Mayong buntag, guys. Ay, mayong udto di ay, mayong udto. Udto na pala, di na pala buntag. Ito, baon ko yan sa trabaho. Tapos, ito ang ulam ko. Mm. Tilapia na prinito. Pa natin na. Yan. At kakain din tayo guys sila. Kain din tayo. At ang ulam guys ay paa ng manok. Yun po ang ulam natin ngayon. Yan. So, kain tayo guys. Lord, thank you po sa pagkain. Jesus Christ. Kain tayo guys. Mm. Kain tayo, kain. Panood to tayo guys, panood to. Si Princess guys. Magre gusto niya mag-resign.
Gusto mag-resign o magre-resign siya. Hindi ko alam kung ano gusto niya sa buhay niya. Tapos, niyaya niya ako. Sabi ko, ayaw ko kasi kailangan, kailangan pa ako ng kapatid ko. Yung kapatid ko guys, public teacher. Eh, kailangan pa talaga niya ako kasi yung asawa niya magte-training sa Coast Guard. Puhon. Eh, wala siyang katuwang sa ano, sa mga gastusin kasi nagre-rent sila, tapos yung sahod niya, siyempre kinakaltasan pa yun ng loan kasi nag-loan siya. Kasi ginastos niya doon sa pag-apply ng asawa niya sa Coast Guard. Kaya, hindi ako magre-resign. Kung saka na pag may kapag na asawa ng ano, hindi, na, hindi ko kasi gusto na yung kapatid ko nahihirapan sa mga pag nagbabudget siya ng pera, nahihirapan siya. Ayoko kasi ng ganun. Ayoko maging selfish sa mga kapatid ko. Kasi, yun na nga, kami na nga lang yung nagkakaintindihan, tapos ganun pang gagawin ko. Di ba guys?